Guys, magandang tanghali po. Muling nagbabalik naman. Kahangin Vlogs. Ay, yun po tayo sa spot. Sana swerte. So, dagim na naman. Pero testing na naman tayo. Sana po'y makaswerte naman tayo. Maganda-ganda spot yan. May nakikita tayo kaso maliliit. Sana makapala rin tayo, makakita tayo ng malalaki. Makaputok naman ng maganda. Richard lang po at tayo pesto na naman. Sana ay makaswerte tayo. Guys, nakaputok na tayo. Maliit lang. Hindi naman, no. Uy, ay, malakas. Hindi na nabitawan ng karete. Hindi naman natin mga kahangin. Mga 3 fingers lang. Thank you po, thank you Lord. Thank you po. Sabi naman na agad. Oh, maganda-ganda na. 4 fingers na po pala mga kahangin, no? 4 fingers. Thank you Lord, thank you po. Thank you po. Yan, maganda. Binamano natin. Dala na tayo ng cooler. Guys, medyo maliit lang.
Oh, hindi. Tumama. Pero parang maliit ang tinamaan. Mas maliit pa yata ang tinamaan mga kahangin. Makadoble kasi. Hindi naman eh. Pero okay na rin. Mahalaga. Eh, hindi. Ayos lang. Ayos lang. Three fingers. Po mga kahangin, oh. Three fingers ah. Nguso lang inabot. Puti, inabutan. Thank you po. Yan po mga kahangin. Kaabang tayo. May napapansin tayo medyo maganda-ganda. Ito. Sana inabutan. Hindi natin alam kung umabot. Umabot ka? Hindi yata ah. Ay, hindi nga po inabot. Sayang. Maganda-ganda na yan. Oh, hindi siya tumama mga kahangin. Sayang. Sana tumama na. Sana po tumama na. Parang hindi pa rin ah. Oh, hindi pa rin tumama. Ay, tumama. Parang maliit na tinamaan. Oh, parang maliit na tinamaan mga kahangin. Maliit lang po ang tinamaan. Ah, hindi. Okay na. Comatose. Mga kahangin, comatose. Kaya pala hindi natin mapadagos. Thank you Lord. Thank you po.
Huh, thank you po, thank you. Ganda naman ang tama nito. Pinakadagos dito lang sa may ano, buntot. Oh, thank you Lord, thank you po.